Gwardiya ka ba?
Kaya tinutulungan po kami, ako na po kasi ako.
Pasok niyo yung paninda doon, kunin niyo yung patukan! Ano ba? Uy! Bebe! Bebe! Putang ina mo! Gago ka!
Wala ka na nakuha!
Dapat dito, gusto ko siya sa unahan.
Tangina, pababa na kami.
Binalik na naman, oh. Sunog. Diretso, diretso.
Eh, sabi niyo tayo, bebe, ako galing eh.
Ito yung Leroy Street.
Wala siya doon ka, ano? Hindi, linis.
Tinutusan pa ako kahapon ni Jerome. Talaga alam pumunta pa ako ulit dito.
<laughs> Leroy Street Corner, trese de Agosto. Medyo nahuli tayo ng dating. Kaya pagka mga ganyan, usually nakakapag, nakatakbo na yung mga yan. Ayun, no? Nakatingin sa atin sila rito lahat. Eh.
Diretso, diretso.
trese de Agosto, itong tinitignan yung kalsada, tapos ito naman yung Leroy Street. Oh. Di bale, di bale, di bale. Better luck next time.
Mga babae, pukin naman niya si Bebe.
<laughs> Carlos Palanca naman tayo, mga kakwentong Maynila at mga kayon. At, at sa damakmak talaga mga nagtitinda rito. Oh, grabe.
Kaya nga, doon ka na, doon ka na.
Carlos Palanca naman ang uh, tinira ngayon.
Tayo nagpapatupad ng uh, kaukulang uh, luwag. Grabe oh. Ano ba yung street to, Kuya Boy? Ang dami dito sila nagtatakbuhan, no, sa loob. Kaya nga eh. Carlos Palanca itong uh, kalye na to, tapos ito ang Quinta Market. Punong-puno na yung truck natin. Galing sa Angel Linao, yung mga prutas at kariton. Ito, nagkanda tapon-tapon na rito, oh, mga kakwentong Maynila at mga kayon. Ito, walang madaanan dito.
Ano magagawa rito para? Oy! Ano ba yung gwardiya?
Hindi po kasi may opera po ako.
Gwardiya ka ba?
Kaya tinutulungan po kami, opera po kasi ako. Pero mo mo muna yung ano.
Padik! Paano natin magagawa? Pati liwanag ito, tulungan sila para yung gagawin sa kanila. Yakla kaya natin sa inyo yan!
Yan ang bilyariga, matalugin.
Wala ka kasi may-ari.
Yun, yung ginagawa ng uh, gwardiya daw, no? Tinutulungan pa yung mga vendor na magligpit.
Wait lang po.
Hanggang dito sa may e-trike natin, may laman na rin. Carlos Palanca, ito naman ang Villalobos Street, yung lagi natin pinapasok. At uh, syempre nakaamoy na sila, kaya nagliligpitan na ayun. Kaya kung makikita nyo yung mga payong, eh kanya-kanya nag-aangatan. <laughs> Bagamat marami nang dala yung truck natin para sa surrender sa sa R A C at sa, sa D S W D. Para doon sa mga nakakamiss ng mga O F W natin sa Quiapo. Ito na po ang Quiapo today. Manila Team Hawkers pala ang kasama natin.
Hoy, mga bangko! Mga bangko lang mga tricycle.
No, pinapakuha yung mga bangko. Dahil sobrang traffic na yung mga bangko rito. Ay, mga tricycle. Yun, nag-aalisan. Nagkukulasan na. Usually dito sila nagte-terminal. Dahil uh, para doon sa mga lumalabas na galing palengke.
Nakuha ninyo, kuha ninyo pa po yan, oh, pakulit, oh.
Dali yung upuan.
Yung upuan.
Sige, pasok niyo sa loob. Pasok niyo. Yung ano lang, paninda lang. Huwag na yung patungan. Kukunin natin yan.
Tinatatak na po.
Sige na, kunin niyo yung patungan.
Kami pa.
Tao, tao, pakisuyo naman. Kunin niyo na lahat ng patungan, oh. Bagal kumilos eh.
Kaya pa.
Pasok niyo yung paninda doon, kunin niyo yung patungan.
Dali, pasok mo na lahat. Tinda ko pa.
Master Hopia.
O eto, ba't na nakatayo na kayo? Ang dami, atake niyo lang eh.
Ano pala yung truck eh?
Atake niyo lang, nahihiya pa kayo.
Ito lagi na lang tong Villalobos Street na to kung mapapanood nyo sa ating channel. At uh, kung masugid ka nga manonood ng uh, clearing operation, lagi-lagi itong Carlos Palanca, pati na rin itong Villalobos. <clears throat> Kaya talaga nga minsan paulit-ulit tayo, di ba? Lahat ng mga kino-comment nyo sa atin. Kaya talagang ganun eh.
Ba't tumutumba? Sakto sa Friday, first Friday ng Quiapo. Mag, uh, District three. three. Magkakaroon tayo ng coverage. Siguro live kung kakayanin natin. Dahil uh, first Friday, asahan mo na na maraming tao dyan.
Ay, wala po eh. Wala si Tata Mateo, no? Si Tito Jom lang.
Wala si Tata Mateo. Sino yan? Team Prima.
Team three. Alam niya, alam niya. <laughs> Parang hinanap si Tata Mateo, Queen three kagad.
Team Prima pala. Ay! Welcome to my vlog! Dito tayo ngayon sa Mindanao!
Oo. <laughs> Akala mo, hindi niya pinapanood yung Tito Jom, ha? Queen three.
Mindanao ba yan? Basilan. Minsan punta kang Basilan.
Pupunta nga daw sila sa oath-taking ni B B M sa, sa Webes.
Ah, oh.
Sabi ko, dahil siya ng <laughs> Sabi ko, pag hindi, ano, dahil ka ng ano, kartilya.
Good luck kung makakapasok. Paglabas mo na, paglabas mo na, payat ka na.
Dahil siya ng kartilya. Mag, uh, kape-kape tayo, no? Kasi ano, pag may kape, no, pag mag, uh, magkikwento ako, kape talaga.
Networking style yun.
Ito yung Quiapo, Plaza Miranda, First Friday sa Friday. First Friday sa Friday. <laughs> Tapos, um, baka magkaroon tayo ng coverage dyan. Dahil pagka Friday, pagka First Friday, maraming tao. Marami nga pumupunta mga deboto para magsimba sa itim na Nazareno. Sobrang, sobrang ganda yung mga, mga moment na yun. Kaya mag-ano tayo, mag mag-cover tayo.
Ito, labas yung dilaw. Hoy, tao! Labas yung dilaw, labas yung dilaw. Ito wala rito, daan to, tanggalin niyo to.
Bebot, Bebot ng D P W Flood Control District one.
Ariel Montilla.
Bebot, Bebot ha. Bebot, sinasabi ko lang sa'yo, Bebot.
Ano kayo, inspector? Tinitignan nyo lang eh.
Silipin nga natin ang uh, Plaza Miranda. Mag, uh, magkaroon tayo ng live coverage sa Friday dito dahil uh, first Friday of the month.
Mag-live tayo. Alright mga kakwento Maynila, tingnan natin kung meron pang next operation. Ito nga Manila Team Hawkers natin. Marami na, marami na kuwang mga confiscate na mga gulay. So baka idagdag natin kung saan tinatambak yung uh, o saan dinodonate yung mga bulaklak. Ay, mga bulaklak, yung mga gulay-gulay.